So Lord, tabangi mi Lord.
Una ko na sana sana jud nagampo pa ako sa Ginoo na bisan ihatag lang ang isa. Kaya lang hutda.
Ito ang pagsusumamo ni Joey Serenio, may asawa at ama sa tatlo niyang anak. Lahat sila missing sa nangyaring landslide sa Masara, Maco, Davao de Oro. Sa kabuuan, labing tatlong miyembro ng pamilya ni Joey ang nananatiling missing kasama ang kanyang mag-iina at in-laws. Kwento ni Joey sa brigada. Nakausap pa niya sa telepono ang kanyang mag-iina pasado alas sais ng gabi noong Pebrero sais habang nasa trabaho ito sa Apex Mining.
Communicate pa ko ato.
Oo.
Unya unya katong baby ko na katong si Prime si, si singgit pa papa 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 kanang nagpa ang dungog ko na dungog papa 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 ana ba unya di iningon ko lang Prime Prime mabit ayo saba diya kay istorya pa kami nimo mama.
Madunggan nimo.
Yaning nang una saba diya ana ba kay kay ano man kanang maga inasar ko siya ba para kanang maghilom ba.
Isang oras lang ang nakalipas, doon na pumutok ang balitang gumuho ang malaking bahagi ng bundok. Agad namang umuwi si Joey sa pag-aakala na makakatulong ito sa pag-rescue. Ngunit,
Nibigay daw ang nibigay daw ang masara. Di na ako nananghid sa ilaha tanan. Dagan ako gikan sa grinding area padulong sa mismong site kay kaya man dagan ng fifteen minutes. Tapos pag abot ko didto, perting habugan na ng ng yuta, murag isa kalubihan. Didto na sabi ko patay, wala na jud.
ilang araw na ang nakalipas, hindi pa rin nawawala ng pag-asa si Joey. Naniniwala pa rin itong buhay pa ang kanyang mag-iina, lalo na't mabalitaan niyang may tatlong taong gulang na bata ang na-rescue at buhay.
Lumayan kami ng loob kay kami tanan nalipay kay napajud pag-asa. Mga najud Ginoo na nagtanaw na najud na may ma-recover. O, di, siyempre, una na namin, aboy, ganito three years old, sa mo, tasamo ah.
Sa ngayon, pilit nilalabanan ni Joey ang kanyang nararamdaman, ngunit hindi na niya mapigilan ang maluha nang makita nito ang mga batang naglalaro sa paligid at ang mga larawan ng kanyang pamilya.
Eh, grabe na, sir eh.
Mm.
Grabe na. Palangga ko ba yan kayo? Kanang pangayo sa kuha.
Hatag nimo.
Atag ko eh. Papalitan mo ko na to. Wala na ako extra kwarta. Palitan ko, mag-ingon lang asawa ko na, di mo jud kaya ang antosan sa imong anak. Ingon ko, unsaon man. Palangga ko jud. Kung lagi mo dako si Prime, na naman gyapon.
Handa umano si Joey na malagay sa kalagayan ngayon ng kanyang mag-iina at bilang pampatibay ng loob, may mensahe ito sa kanyang pamilya na pinaniniwalaan niyang natrap lang sa ilalim ng lupa.
Ah, Kana nag-ingon lang ko sa iya na na tatagan niya pa iyang sarili niya, di lang siya mawad-an ng paglaom. Nya napa ako naghuhulat.
Hindi ngayon sigurado si Joey kung kaya niyang matanggap kung sakaling hindi palarin ang kanyang mag-iina na mabuhay pa sa kabila ng trahedya. Ngunit may hiling ito sa Panginoon.
Bisan ihatag lang ang isa. Ay lang hutda kay siyempre sakit man pud ta pag hinutda hinurot yung imong anak. Nya ay napil pa yung imong asawa. Dapat isa lang unta ang ibilin sa kuha, di pa nakuha na.